Hi, good morning. Good morning, mga beshi. Hi, magandang tanghali, mga beshi ko. Luluto tayo, it's my break time. Luluto tayo ng itlog. Itlog na may na ano, kamatis. Parang na-miss ko to. Laki ng kamatis nila dito. I want somebody to share. Ginisang kamatis na may itlog. Sakit ng kamay, ng kuko, oh. Natanggal yung ano, yung extension. Tapos yung isa naputol. Sakit. Ang sakit, sakit. Nagtataka kayo tuwing vlog ko nasa kusina ako, di ba? Kasi ito lang yung time ko para makapag-vlog. Kasi ako lang yung mag-isa. Alam niyo bakit? Kasi yung mga ibang ano dito, kasama ko dito, tinatawanan nila ako. Sinasabi nila, "Vlog pa more." Pero pinapanood naman nila. It's okay. Hindi rin ako makapag-vlog sa labas kasi bawal kasi yung ano, yung makuhanan mo ng camera yung mga nakaabaya dito. May multa. 10,000 dirham. Di ba, ang laki? Makukuhanan lang sila ng camera pero may bayad.
Kaya nung nag-picnic kami dun sa ano ng amo ko, pwede siya magsalita, makuha na ng salita yung kanyang ano, yung boses niya, pero yung face, bawal. Bawal, kahit yung dalawang kasama namin, bawal din. Init. Kung magkikita tayong muli, relax ka lang. Mantika namin, no? Pang isang buwan na to mga beshi. Pero depende kung marami kang iluluto. Kung araw-araw nagluluto ka, mayat maya nagluluto ka, abutin lang to ng 2 weeks. Pakita ko yung niluluto ko sa inyo. Nilagay ko na yung bawang at sibuyas. And then, ang liit ng kawali ko, no? Ang cute. Ito. Gusto ko pag nagluto ako na ito, yung durog na durog yung kamatis. Tapos, tatakpan natin siya. Tatakpan natin siya para lumagsak yung ating kamatis. Ay nako, wala na naman plastic yung ating basurahan. So, ayan, durog-durogin natin para maging And then, lalagyan ko ng konting sabaw. Kasi gusto ko may sabaw-sabaw naman. Ayan. So, ayan mga beshi, yung ating tatlong itlog, babatihin ko na siya. Pag nabati ko na to, lalagay ko na to sa ginisa ko. Kasi ako lang naman ang kakain nito. Dahil yung kasama ko nag day off ngayon. Kahapon day off ko, Tuesday. Wednesday siya naman. And then, lagyan natin ng asin para malasa. Salt. Salt. And then, etong paminta. Tuwing kakain ako, gusto ko may paminta yung pagkain ko. Kasi nababanguhan ako pag may paminta. So, eto na yung texture ng ating kamatis. Ayan na. Durog-durog na siya. Tapos, ilalagay ko na yung ating itlog. At saka ko hahalu-haluin. Yan. Ganyan lang siya mga beshi. Yan. Ganyan lang yung gusto kong ano, pagluluto ng itlog pag may kamatis. Okay. Maya-maya, pwede na akong kumain. Ayan na siya. Malapit na siyang maluto. Hindi na ako naglagay ng magic sarap, ng ano, kasi malasa na yung itlog dito. Importante asin, tsaka ano. Tsaka wala na rin akong magic sarap pala. <laughs> Much better sana kung may magic sarap. Wait lang. So, ayan na siya. Luto na siya. Let's eat! Okay, let's eat na! Ito yung rice ko. Hanggang pang mamayang gabi na yan. Pero kung hindi naman ako kakain mamayang gabi, pwede sa umaga.
So, ayan mga beshi, hugasan na natin to. Kasi isasalin ko na yung ano, yung ating ulam. Ito na yun, oh. Yan. Hanggang mamayang gabi ko na rin to mga beshi. Tipid-tipid. Kailangan magtipid kasi wala pang sahod. Konti na lang yung makakain natin. Wala pa tayong pera. Linisin ko muna. Kanya-kanya kaming ano dito, lutuan, gamit. Kaya nung unang sahod ko, pangalawang sahod, bumili ako ng sarili kong gamit. Ay, unang sahod pala, bumili na ako ng unang ng gamit. Pero kung ano, hindi pa sapat kasi, syempre, kailangan magtipid, magpapadala pa. Ang importante yung binili ko, etong kawali na <laughs> maliit, and then the kalderong, ay kasirola na pwedeng pagsaingan at paglutuan ng ulam. Yan. At plancha ng damit. Kasi kailangan bago tayo pumasok, walang gusot-gusot yung damit natin. Nakakahiya. Huwag tayong gagaya sa ibang lahi. Kasi tayo mga Pilipino, araw-araw tayo naliligo. Araw-araw din tayo nagpapalit ng damit.
Ayan. Pag natapos natin itong hugasan mga ginamit ko, tsaka tayo kakain. Kasi, ang oras naman ng aking break time is 2 hours. So, anong oras na ngayon? 11, ay 12:56. Pumunta tayo dito is 12:36. So, mahigit 1, kulang-kulang 2 hours pa. So, ayan. Ito mga to, hindi to sa akin, sa ibang lahi to. Kanya-kanya rin kaming hugas dito. Pag ginamit mo yung gamit mo, hugasan mo, syempre. Diba? So, ayan, let's eat! Wait. Dadalhin ko muna to dun sa aking kwarto. So, it's showtime! Let's eat, mga beshi ko! Kain na tayo! Alam nyo, malulungkot ako pag mag-isa na lang ako dito. Kasi yung kasama kong Pinay uuwi na. So, ako na lang yung Pinay dito. Sana kumuha si amo ng ano, ng Pinay na kasama ko. Kain na tayo! Kain na tayo, mga beshi! Kain na! Sandok lang ako. Doon tayo sa, ano, sa bed, kakain. Let's eat na, mga beshi ko. Ulam. Yan ay ulam. Then rice. Kain. Init. Ang init. Open mo yung aircon.